Itinampok sa pre-event ng fourth season ng Games, Toys, Manga, Anime, Cosplay, Comic Convention ang iba't ibang mga Pinoy comic characters. Ito ang balita ni Joan Nano.
Isa sa mga patok na patok ngayon sa mga kabataan ang panonood ng mga anime at paglalaro ng video games. Dito umusbong naman ang character playing at pagsali sa mga cosplay competition. Ang cosplay o costume play ay itinuturing na performance art kung saan ginagaya ang itsura ng isang karakter na mula sa comic books, cartoons, video games at live action films. Kamakailan ay dumagsa ang mga tagahanga ng anime at Pinoy Komiks sa pre-event ng fourth season ng GTMACCON o Gaming Toys Manga Anime Cosplay Comics Convention sa Fisher Mall, Quezon City. Tampok dito ang iba't ibang Pinoy comic superheroes na sina Sandata, Pitotoy, Nikki Page at iba pa. Layunin ng pagdiriwang na maipamalas ang pagiging malikhain ng mga Filipino artists sa larangan ng Pinoy comic industry.
Further promoting Pinoy comics to today's generation. As much as we can, kahit anong exposure we will we will do para mabigay, mabigay po para sa mga artists. Kasi po parang para po sa amin ano, tama rin na kung ang mga kabataan ngayon kaya lang suporta ng foreign characters, di ba? Why not the local local ones also?
Nagkaroon din ng meet and greet at book signing activities sa mga fans sa kanilang mga paboritong Pinoy comic artists na sina Paul Medina Junior ng Pugad Baboy Comics, Berlin Manalaysay ng Funny Komiks at iba pang artist. Bukod dito, mayroon ding drawing at painting competition para sa mga participant kung saan iginuhit ng mga ito ang kanilang mga paboritong Pinoy comic superheroes. Naniniwala naman ang comic artist na si Berlin Manalaysay na malaking tulong para sa mga tulad niyang artist ang mga ganitong uri ng programa upang makilala ang husay at kakayahan ng mga Pilipino na makipagsabayan sa ibang bansa sa larangan ng sining.
Para dumami yung cosplay activity na magagawa ng mga Filipino, hindi lang yung mga foreign act, ah, foreign characters ang gagawa ng cosplay. Maganda, pati yung mga Filipino characters din gawa natin ng cosplay.
Joan Nano, U N T V News, Worldwide.